Magandang hapon, ito na naman yung grupo, biyahe na naman. Sagwan lang muna. Langanin yung panahon panayo.
Mga kasama na ako.
Kasi hapon na yung ano, yung paglutide.
Maluyo dyan itong lawat.
Pero luliwat.
Para ba kami kinaon? Kaya mabugat tiyan ito.
Abangan nyo lang kami guys sa pupunta namin.
Kaya kaya ba malo, kaya ba malo ya?
Maluyo karabaw, kaya mabugat tiyan.
Ito guys, maalon.
Shout out kan Tamaning. Nakaw nila ilang tambok. <laughs> Nakaw nila ilang tambok ang birthday.
Basta giboy giboyo eh talaga talaga talaga.
Baka inutok mong lahat ang mga sinabi mo. May nga ni ka, mas sabi libro kong tailaw.
Palsumo siya kamat. Dili palsumo. Really, hindi ito, naubiyat sa sinunod, kaya natin nakakadala hiya.
Hmm, ngarap ko nga naman.
Hmm? Naubiyat sa sinunod. Nahuhubya. Kay, papakadakot sila sa bahol.
Ito lang yung bangka namin. Abangan nyo lang kami guys sa pupunta namin. Tawag tayo ng mga kasamahan. Meron daw silang nakita na alimango. Nandito guys yung bakas. Ito guys, oh, bakas. Yan. Pero madil, medyo madilim na guys yung ano, mga punong bakawan dito raw. Guys, tingnan natin. Ayun. Yan na pala guys. Yan na, alisan na nila ng mga ugat.
Ispa.
Flashlight.
Madilim na guys. Ayan guys, oh. Maganda yung pagkalublob. Ayan guys, oh. Ayan guys, oh. Ito na guys. Ayan.
Yan, ito pala ito. Bang ba? Ito pala ito bang ada.
Ngadto.
Ha?
Ngadto.
Nga nga.
<laughs> Nagbahay nagmamata na.
Gising na yan.
Pidlit niya, ano pidlit.
Babay.
Huli na ito kung babae. Diyan na ito.
Ayan na guys, dinudukot na. Lubog na yung araw guys. Abutan na kami ng dilim dito sa Bakawan.
Babay.
Ano pa ito kung babae?
Pahirapan guys yung pag ano, dukot. Talagang ayaw sumama.
So, it's so...
Atras, atras kita, atras. Ito na.
Ito ito.
Hindi mo? Ha? Oh.
Kumagat.
Sarap kagat.
Babae?
Hmm.
Babae guys. Ito na guys, nakuha na. Babae. Ay, isa lang sipit.
Hmm.
Ay, isa lang pala yung sipit. Sayang na. Oh, thank you Lord. Nakaisa rin. Pero isa lang yung sipit.
Pares lang.
Hindi rin na zero. Thank you. Thank you Lord. Isa pa rin. Kahit na wala nang araw.
Lumabag kasi mag-o kanina dito. Ito.
Kapal ito di.
Okay pa.
Ang kadali mo.
Maraming bakas dyan, dyan ano guys na nakita. Pero isa lang ang laman na ano, isa lang alimango nakita namin. Isa na yung sipit. Nakaisa rin. Masaklap lang kung walang nahuli.
Mm.
Hmm.
Tighon.
Ano?
Ito.
Eh. Pa. Dami. Kulis kulis.
Upaya naman pala namon piraya.
Nakadalawa rin.
Nilawod mga nilalaki ngayon.
Dalawa rin na ano, nakuha. Kami guys. Kadalawa lang. Yung isa hindi ko na videohan kasi umiwalay yung kasama namin. Isa yung kanyang nahuli. Hindi ko na videohan. Dalawa lang yung nakuha namin alimango. Uwi na kami. Lubog na yung araw. Guys, oh, madilim na.
Ito ang sabi pala nga dito. Kay galing dito. Klaro. Oh, baras lagay. Galat aga-aga, cellphone, pagod. Galat aga-aga pala.
Basta lima lima ako dialo yula.
Hmm.
Dialo yula.
Hmm.
Ano ba? Sabado?
Hmm.
Hmm.
Sabado, Domingo, walang pasok. Ang hado pa nagtagas ito may kubas.
Ano sa taga?
Kubas?
Ah.
Ba. Eh, ah, mga kita. Pero, mga do pa nagtagas. Hubas. Dog tumaob.
Okay.
Hmm?
Kung hindi gabi na mga kapangalimango pa. Oh, ay, low tide pa. Kaya lang wala nang araw.
Ay, bilit lang niya yan.
Lubog na guys yung araw.
Punta nga ito sa
Ano?
Kaya ano?
Pwede pa makapangalimango sana kung maliwanag pa.
Pamaliwanag. Kaya na kung sero na sa Kalaba.
Meron pa araw. Oh, low tide pa.
Kaya ano?
Ito yung mga pasakit kita. Maupod ka. O, maupod ka paglukad.
Sabil talaga po, magsasaka?
Oo, ba? Eh.
Diri diri magsangking pa dito.
Ang kay hira.
Saan ka pre?
Bal mag-away.
Beltran?
Kaya magsasaka.
Hmm?
Sa punta punta hindi nga inik-nik.
Hmm.
Niknik.
Mari jiwa. Jirik-jirik liwat.
Bawa sabi.
At orog yan doon, oring tampo tampo dito. Pahid. Titinala sa akin pareho, wala rin na ilog.
Pagin ko na ito dyan. Kay kuan nga dito, lagay. Mandin mo yung para.
Hindi.
So, kunan buhog, lobo.
Ito yan, alingkuran niyan, utol. Hmm. Habol yan, aliyap, kapal hiya.
Dragod B T S.
Nagkuhan.
Lawas sa lapad. <laughs> Dragod butkon ba? Ano mo ito?
Di ba parang muna ya. Gimbal ng pare nga. Ang veterans nga nga. Anas, hindi ko mapaya minuli liwat.
Hmm.
Ang magapangahan niya ni.
Hmm. Lawang buhok.
Diri. Iputla.